Wala na kayong dapat hintayin. Malalaking updates na para sa lahat ng S S S at G S I S pensioners ngayong Nobyembre dalawa, dalawampu't lima. Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa kanilang pensyon, makinig mabuti dahil may napaka-importanteng impormasyon tungkol sa schedule ng inyong pensyon at ang bagong P H one-time payment na ipinamimigay na. Hindi ito biro at ito ay tunay na tulong para sa bawat pensioner na matagal nang naghihintay ng ganitong suporta mula sa gobyerno. Sa video na ito, ipapaliwanag natin ang lahat ng detalye kung paano makukuha ang inyong bayad at ang mga dapat niyong malaman upang masigurado na hindi kayo maiiwan sa mga pagbabagong ito. Ang mga updates na ito ay mahalaga lalo na sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng pangaraw-araw na gastusin at sa mga may pamilya na umaasa rin sa suporta mula sa kanilang mga magulang o lolo't lola. Ang Nobyembre ay tila magiging isang espesyal na buwan para sa mga pensioners. At sa pagkakataong ito, dapat nating tiyakin na ang lahat ng impormasyon ay malinaw at madaling maunawaan. Ngayong maging Nobyembre, maraming pensioners ang sabik na malaman kung kailan lalabas ang kanilang pensyon mula sa S S S at G S I S. Ayon sa pinakabagong update mula sa mga ahensya, nakatakda ang pag-release ng regular na pension base sa schedule na inilabas nila para sa S S S. Ang mga benepisyaryo ay makakatanggap ng kanilang pensyon depende sa huling digit ng S S S number nila. Ang ganitong sistema ay ginagawa upang maging maayos ang pagproseso ng mga bayad at maiwasan ang mahabang pila o abala sa mga pension offices. Halimbawa, kung ang huling digit ng inyong S S S number ay isa o dalawa, iba ang petsa ng pag-release kumpara sa mga may huling digit na tatlo o apat. Sa ganitong paraan, mas madaling ma-manage ang daloy ng bayad at lahat ay makatatanggap ng kanilang pensyon sa tamang oras. Para sa G S I S naman, may tinatawag na staggered release kung saan nakabase ang petsa ng pag-release sa payroll schedule ng mga miyembro. Ang ganitong sistema ay nagbibigay ng katiyakan sa mga miyembro na matatanggap nila ang kanilang pensyon ng maayos at walang delay. Mahalaga ring tandaan na parehong S S S at G S I S ay nagbigay ng malinaw na schedule para sa Nobyembre dalawa, lima. Kaya't maaaring planuhin ng mga pensioner ang kanilang gastusin batay sa nakatakdang petsa ng kanilang bayad. Ang pagkakaroon ng malinaw na schedule ay malaking tulong para sa mga senior citizens na may nakagawiang budget at mga regular na gastusin tulad ng gamot, pagkain at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Bukod sa regular na pensyon, merong napakalaking balita na tiyak na ikaliligaya ng maraming senior citizens, ang P H one-time payment na ipinamimigay na sa lahat ng eligible pensioners. Ito ay isang espesyal na tulong mula sa gobyerno na layuning suportahan ang mga pensioners sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin at iba pang gastusin. Ang pera ay direktang ilalabas sa inyong S S S o G S I S account. At sa mga hindi pa nakaka-update, may mga paraan para siguraduhin na matatanggap ang bayad ng walang aberya.
Isa sa mga paraan ay tiyaking updated ang inyong account information, kabilang ang bank account details o mobile wallet kung saan nakatanggap ng pensyon. Ang mga hindi pa nakakapag-update ng kanilang impormasyon ay maaaring makipag-ugnayan sa S S S o G S I S upang maiwasan ang delay sa kanilang one-time payment. Mahalaga ring tandaan na ang one-time payment ay idinisenyo bilang dagdag na tulong sa buwan ng Nobyembre upang matugunan ang karagdagang pangangailangan ng mga pensioners, lalo na sa panahon ng holiday season na malapit na at maraming gastusin ang pamilyang Pilipino. Napakaimportante rin na malaman ng bawat pensioner ang mga dokumento o requirements kung sakaling may verification na kailangan. Bagamat at karamihan ay matatanggap ang kanilang pensyon at one-time payment ng direkta, may ilang kaso na kinakailangan ng identification o updated records. Halimbawa, kung may pagbabago sa address o bank account, dapat agad itong i-report sa S S S o G S I S. Ang ganitong hakbang ay makakaiwas sa anumang pagkaantala o problema sa pag-release ng inyong pensyon at one-time payment. Sa katunayan, ang gobyerno ay nagbigay ng malinaw na instructions kung paano i-verify ang inyong impormasyon sa kanilang official websites o customer service hotlines. Ang mga pensioners ay hinihikayat din na regular na i-check ang kanilang S S S o G S I S online account upang makita agad kung may aberya o delay sa pag-release ng kanilang bayad at kung kinakailangan agad itong maresolba. Isa pang mahalagang detalye ay ang pagbibigay ng impormasyon sa paraan ng pagtanggap ng P H, one-time payment. Para sa karamihan ng S S S pensioners, ang pera ay automatikong I D'd sa kanilang registered bank accounts. Kung wala pang bank account o hindi aktibo, may alternatibong paraan gaya ng pag-claim sa S S S branch o sa authorized partner outlets. Para sa G S I S members naman, kadalasan ay dumadaan ito sa payroll system o sa account ng miyembro sa G S I S. Ang layunin ng ganitong sistema ay masigurado na walang pensioner ang maiiwan at lahat ay makatanggap ng kanilang nararapat na tulong. Mahalaga ring ipaalala na ang one-time payment ay hindi lamang para sa regular na pensioners, kundi pati sa mga widow-widower pensioners at beneficiaries na nasa listahan ng S S S at G S I S. Kaya't dapat tiyakin ng bawat isa na sila ay nakarehistro at updated ang kanilang impormasyon upang hindi mawalan ng pagkakataon na matanggap ang ganitong benepisyo. Bukod sa financial assistance, may mga updates rin sa iba pang benefits ng mga pensioners ngayong Nobyembre dos, dalawampu't lima. Ang S S S at G S I S ay patuloy na nagbibigay ng mga health benefits, funeral benefits, at iba pang social security programs. Halimbawa, ang S S S ay may programang Pensioners Benefits, kung saan makakakuha ng suporta sa medical assistance habang ang G S I S ay nag-aalok ng iba pang social security programs na nakakatulong sa kanilang mga miyembro sa oras ng pangangailangan.
Ang mga programang ito ay patuloy na ine-enhance upang mas maging kapaki-pakinabang para sa senior citizens at kanilang pamilya. Ang mga pensioners ay hinihikayat na maging pamilyar sa mga programang ito dahil madalas itong makapagbigay ng karagdagang tulong sa panahon ng emergency, pagkakasakit o kapag may mga hindi inaasahang gastusin. Mahalaga ring tandaan ang tamang paghahanda para sa Nobyembre. Para sa mga pensioners na may planong gumasto sa holidays o may emergency needs, makakatulong ang kaalaman sa eksaktong petsa ng kanilang pensyon at one-time payment. Ang pagpaplano ng budget ay mas madali kapag alam mo ang schedule at ito rin ay makakaiwas sa stress at abala sa huling minutong transaksyon. Para sa mga naninirahan sa malalayong lugar, ang kaalaman sa release schedule ay makakatulong upang makapaghanda sa transportasyon o iba pang logistics kung kinakailangan nilang pumunta sa branch para sa kanilang bayad. Ito rin ay nagbibigay ng kapanatagan sa isip dahil alam ng pensioner na may nakalaang pera sa tamang petsa na nagbibigay ng financial stability sa buong buwan. Bukod dito, maraming pensioners ang interesado sa karagdagang hakbang upang matiyak na matatanggap ang kanilang P H dalawang libo one-time payment. Isa sa mga pinakamabisang hakbang ay ang regular na pag-check sa kanilang online accounts sa S S S o G S I S. Sa ganitong paraan, makikita agad kung ang bayad ay nadeposito na o kung may aberya na kailangan i-resolve. Ang mga ahensya ay nagbigay din ng customer support hotlines at email support kung sakaling may problema sa pagtanggap ng payment. Kaya't laging maghanda ng tamang impormasyon tulad ng S S S number o G S I S membership I D. Bukod sa online checking, may mga pensioners na mas komportable sa pagtawag sa hotline o personal na pagpunta sa branch upang masigurado na matatanggap ang kanilang bayad. Anuman ang paraan, ang mahalaga ay ang proactive na hakbang upang maiwasan ang anumang pagkaantala. Hindi rin dapat kalimutan na ang bawat pensioner ay may karapatan na magtanong at humingi ng clarification sa kanilang benepisyo. Maraming senior citizens ang hindi ganap na nakakaintindi sa mga updates, lalo na sa bagong one-time payment. Kaya't mahalagang magtanong sa tamang channels upang maiwasan ang maling impormasyon. Ang S S S at G S I S ay naglaan ng mga opisyal na komunikasyon para siguradong tama ang lahat ng impormasyon at walang pensioner ang maliligaw o maaabala sa kanilang benepisyo. Ang pagiging maagap sa pagtatanong ay makakatulong din upang maiwasan ang scams o maling impormasyon na kumakalat sa social media na madalas nagiging sanhi ng kalituhan sa mga pensioners. Para sa mga senior citizens na may kapamilya, mahalaga rin na ipaalam sa kanila ang updates na ito upang masiguro na lahat ng miyembro ng pamilya ay may sapat na kaalaman. Ang pagplano ng gastusin sa pamamagitan ng shared knowledge ay nakakatulong upang mas maayos ang pamamahalaan ng pera sa buong pamilya.
Halimbawa, ang one-time payment ay maaaring gamitin para sa mga pangangailangan sa bahay, gamot, o kahit para sa pamimili sa holiday season. Ang tamang paggamit ng pera ay nagbibigay ng mas malaking benepisyo kaysa sa agarang paggastos ng walang plano, kaya't mahalaga ang financial planning at family coordination sa paggamit ng pensyon at one-time payment. Sa kabuuan, ang Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima ay isang malaking buwan para sa mga pensioners ng S S S at G S I S. Hindi lamang ito ang regular na pensyon na matatanggap nila, kundi pati ang alawang one-time payment na ipinamimigay na, na tiyak na malaking tulong para sa kanilang pangaraw-araw na gastusin. Mahalagang malaman ang schedule, tiyaking updated ang account at personal information at sundin ang mga instructions na ibinigay ng S S S at G S I S upang maging maayos at mabilis ang pag-release ng inyong benepisyo. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at paghahanda, masisiguro ng bawat pensioner na matatanggap nila ang kanilang nararapat at mapapakinabangan nila ang bawat sentimo ng kanilang pensyon at one-time payment. Ang bawat senior citizen ay dapat maging proactive at informed upang matiyak na ang kanilang karapatan ay natatanggap ng buo at walang abala. Nagay sa ak mga pensioners na nasabik na malaw ang lahat ng detalye. Huwag palampasin ang pagkakataon na i-check ang opisyal na website ng S S S at G S I S. Makikita mo rito ang kumpletong schedule, paraan ng pag-claim ng one e-time payment at iba pang updates na makakatulong sa iyong financial planning ngayong Nobyembre. Ito rin ay magandang paalala sa lahat ng senior citizens na laging maging updated sa kanilang benefits upang hindi maabala at masigurong matatanggap ang lahat ng nararapat sa kanila. Ang impormasyon ay kapangyarihan, lalo na sa mga pensioners na umaasa sa ganitong tulong upang mapagaan ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa ganitong paraan, bawat pensioner ay magiging handa at maayos ang kanilang Nobyembre. Masisiguro ang financial stability at maipapasa rin ang kaalaman sa pamilya at komunidad. M.